Amen. Ito yung buhay na tinanggap natin kay Kristo. Ang buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang Panginoon. Ilang linggo na ho aray, si Jesus nagpapaalala sa atin.
Sisimba na nga lang, naplatan pa.
Yan, buhay na rin.
Pagkakamalas.
Oy, nakahuli na si Vicente, oh. Nakalaki, ah. Oh. Vicente, ilan na nahuli mo? Tatlo. Tatlo. Ito natin, ihawin natin. Mga kabayan, natin nahuli, oh. Malalaki. Oh. Alam na, for the boys. Ano si Boss Joel, may pa-outing. Yan kabayan, bago tayo mag-outing, siyempre dadaan tayo sa simbahan ng Taal. Yan, ayan po mga kasama namin. Kabayan, inarkila nga po ang aking jeep. Papunta tayong Taal. At tayo magsuswimming sa may Barangay Anilao, Mabini, Batangas. Yan, shoutout nga pala sa inyo, sa mga kasama ko. Yan kabayan, nawa ho'y kami makarating ng ayos at makauwi ng ayos. Yan kabayan, dito na nga po kami sa may simbahan ng Taal. At wala pa rin nagbabago, sa ganda pa rin ng simbahan din eh. Ayan po ang may kaarawan natin, si John Paul. John Paul, ilang taon na? John Paul! 17. Yo, 17 raw ho. Ah, si Ate Sina. Mga kabayan, ayan mga kasama natin, oh. Yung mga batang yan, kakagaganda, ay, kapogi. Oh. Yan.
May birthday. Ito, bababa.
Ah, si Boss Sen. Hindi lang kasama ni Ganda. Ah, kasama po natin si Boss Kuta, ang mag-asawa oh. Kasama si Boss Dayday. <laughs>
Vlogger. Binalag na ang Taal.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, Father, bakit naman kayo napapunta doon? Anniversary po ng El Shaddai. 40 years. Ako po'y nakamisa ng alas 6 at ako po'y nagtalk ng alas 10 ng gabi. Kaya ako'y dumating kanina, ay siguro yung mga 2:30, ano ho, bago ko nakatulog ay 3:30. Kaya nga aking mga matay buha-buhangin pa rin. Ano ho?
Sisimba na nga laang, naplatan pa.
Yan, buhay na rin.
Pagkakamala.
Ang kabayan, kami sumimba eh, naplatan pa kaya naman na yung mga kasama ko.
Idol.
Yan, naplatan kami. Yan kabayan, sa wakas nakarating na rin. Ah, katirik naman eh. Alad yaw. Kita nyo ga, aray, aray. Yung bundok na yan. Diyan kami galing eh. Ang siyan. Yan kabayan, dinin na kami.
Pinakanan kami, palikali mo.
Opo. Oy, nakahuli na si Vicente, oh. Nakalaki, ah. Oh. Saan sila na nahuli mo? Tatlo. Ito na, ihawin natin. <laughs> Nakabayan namin nahuli, oh. Kalalaki. Oh. Alam na, for the boys.
Huli niyo yan, huli niya.
<laughs> Hello, pare, papalit ka ron. Ayaw, madugo pa. Hello, pare, papalit ka ron. Ayaw, madugo pa.
Ito meron na kami na mga ano, sa akin, ng Tagalog na ako.
Mga kabayan, kakain muna bago umuwi. Bago umuwi kabayan na ay malayo-layo din.
A few moments later.
Tropa, eh, ano? Bahala na kayo. Okay. Hindi pa po eh. Hindi pa nakakadaan. Ayaw ko, Bob. Ah, nakakatakot tayo. Ah, pauwi na sila. Ah, dito po sila dadaan. O, yan. Patuloy na yan. Yan. Ay, paano hanggang dito na tayo? Iyo, kural daw. Ba yung ano, anong klase nga hayop yan? <laughs> May dala pa nga eh, yung Tara, salamat.